Talaga sa personal si Ate Vice.
Ah, paano yan?
Alam mo, minsan naiinis na talaga sa kagandahan ko. Yung kagandahan ko talaga nakakaabala na ng kapwa. <laughs> Tingnan mo na nakita niya ako, hindi siya makapagsalita, nawala na lahat ng nasa isip niya.
Nakita mo si Vice, gandang-ganda. Nakita mo ba si Catriona?
Mas lalong maganda po.
Tingnan mo. Kung nakanina yung bida eh.
Anong masasabi mo kay Catriona?
Iba po yung ganda niya, iba rin yung ganda mo.
Oo.
Ano ba yung klaseng ganda niya?
Tipong appeal.
Nahirapan.
Okay na yung malakas yung appeal. Maraming magagandang walang appeal, no?
Mismo.
May mga taong hindi masyado maganda, pero ang lakas ng appeal.
Ang appeal. Sabagay.
Ito yung mas malakas appeal sa amin ni Catriona. Isa pang mali sagot mo, itutumba ko na mas malakas ang appeal ko kaysa Catriona.
Ikaw, eh, opo.
Iba talaga yung appeal niya eh. Pang court of appeal.
Ha?
Pinaglalaban.
Gusto ko yan. Yung hindi ka papayag sa isang ano lang.
Di ba? Yeah!
Kung single ka ngayon, sinong i-date mo sa amin ni Catriona?
Ay!
Ikaw po.
Di ba? Hindi. Kay Catriona ka na lang.
Hindi po.
Tayo mo,
Kasi pang-international siya.
Sa mo pa! Pang international.